Alliance. Ako yung tagapagsalita nila. Yung Muslim Alliance para kay VP Sara, to protect our VP Sara Duterte.
Sir, bakit po natin na napili suportahan si VP Inday sa dinami po ng
Actually, hindi po siya ay taga Mindanao. Kami po ay sumusuporta doon sa mga taong inaapi. Kaya po kami, yung grupo namin, iba't ibang leader po yan ng Metro Manila, may mga taga Baclaran, may mga taga Quiapo. Doon kami sa naapi. Kasi alam naman natin nasa tamang landas yung Vice President natin. Mismo ang Pangulo natin ngayon, si BBM, sinabi niya huwag ituloy yung impeachment. Alam naman natin may magbe-benefit yan, mayroong gustong tao na siya yung makinabang para ma-impeach ang pangalawang Pangulo.
Pero sir, sa nangyayari ngayon, no, kasi parang nangyayari, minamadali ng mga ibang kongresista yung impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte.
Kaya nga po, nananawagan tayo sa mga kongresista. Sana po wag na nilang ituloy yan. Alam naman natin, pati yung INC, yung GIL, narinig ko rin, kasama rin. At yung KJOC ba yun?
KOJC.
Kay Quiboloy.
Pastor Quiboloy.
Tapos mananawagan sila, itigil na yan. Para hindi na magulo yung bansa natin. Dapat tutukan natin yung mga kabuhayan, kung paano umunlad ang ating bayan, paano magkaisa.
Sir, INC, KOJC, may mga pananawagan ng ano. So bilang sa mga kapatid nating Muslim, sir, halos lahat po ba na ano, nananawag?
Hindi naman natin masabing lahat, pero siguro ang mga kamusliman naman, yung totoong nananampalataya sa Diyos, doon po sa inaapi, doon sila. Kasi alam naman natin na hindi impeachable yung mga ginagawa ng mga ibang grupo para lang po siraan ng Vice President natin. Ay doon po kami, kahit sinong makalaban namin, hindi po kami talagang susuportahan namin yung Vice President natin, kahit saan tayo makarating.
Sir, maliban dito sa ano no, sa impeachment, so anong opinion po niyo dun sa National Security Council na pagtanggal kay Vice President Sara Duterte at saka kay former President Rodrigo Duterte? Ano pong opinion niyo dun, sir?
Yun nga po eh, yun ang nakakasakit ng puso eh. Kasi usually yung mga dating presidente, mayroon talagang may mga security po yan. Bakit naman sila pinag-iinitan? Kaya nga po nahalata ng halos sa taong buong bansa, talagang inaapi ang Duterte. Kaya po siguro nakita naman natin lalong dumadami yung supporter nila. Kaya kami po, hindi kami mag-atubiling suportahan sila para lang doon sa panawagan na itigil na po yung kalokohan. Saka ibalik na yung ano, yung sa security ng dating first family.
So sir, ano po masasabi niyo ngayon sa seguridad ng ating bansa? Kasi napakarami na naman po ng mga krimen na naibabalita. Anong komento niyo po, sir?
Yun nga po eh, nung kapanahunan ng yung dating presidente, former President PRRD, no? Talagang nakita naman natin, nalisin talaga yung crime. Nakita natin, pwede kang maglakad ng Recto, kahit saan lugar na madilim. Talagang hindi ka kakaroon ng kaba sa dibdib mo. Kasi alam naman natin yung mga kapatid natin, yung mag-ama pala, yung mag-ama, talagang ginagawa nila, kahit ibuwis nila yung buhay nila para lang sa kapayapaan. Yun.
Sir, maiba lang po, doon po sa mga pagtapyas o sa pagtanggal ng budget ngayon 2025. So baka mayroon po kayong sariling opinion nyo doon.
Eh, talagang politika yan. Gusto lang tapyasan para walang magamit. Hindi naman tama yun siguro. So, siguro sa bilang isang mamamayan ng Pilipinas, dapat po yung mga kongresista natin, doon sila sa patas. Kasi